Ah? Yung kapatid ko bastos eh.
Nakipagsuntukan ka pa daw, bakit?
Hindi.
Oo nga, bakit ka nga nagwala?
Hindi. Wala. Nakakatawa ng kuya ko. Kami magkapatid, nag-aaway-away kami.
Oh, bakit ka nga nagwala? Anong problema? Ano yung ayaw mo?
Eh, yung kapatid ko bastos eh.
Lapit na tayo. Pwede mo siyang ano, kuya, i-park sa harap mismo. Pa diretso.
Pag ganun po.
Ah, hindi. Pag ano, papasok. Ano, mag-good morning muna kayo, kuya. Ikaw muna, anak.
Morning po mga kaTechRam po. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan.
Kuya.
Morning po mga TechRam eh. Yan, sana po nasa mabuti po yung kalagayan.
Okay, oh, sige. O, hawakan mo muna to, kuya. Kahapon no talaga hindi ho namin makita si Kuya Kerby. Ginabi na ho kami actually sa San Miguel. Nahinto lang ho kami sa paghahanap dahil tumawag po si Kuya Jesus na nandito na daw po siya. Pero hindi na ho kami nakabalik dito kasi gabi na ho kaTechRam. Alas 6 na po. Dito tayo po. Matagal-tagal din po kasi akong di nabisita kaTechRam.
<laughs> Diyan nga. Narinig kita. Ito niya ka. Sunday na. Sunday na.
Ba't parang nagtatago ka pa?
<laughs> Wait lang!
Itong
Babae me!
bata na to. Anong ginagawa mo? Saan ka nagpunta na naman?
Niluluto. Niluluto! <laughs> Kailangan po kayo!
Pasok daw tayo, kuya. Okay ka na? May sipon pa rin?
Good morning po.
Mag-ano ka muna.
Good morning, good morning mga kaTechRam.
May dala akong ano, makakain ka. Kumusta yung ano mo?
Kasi, ano?
Oh, nagulat kayo, ano? Hindi niyo pa nakita kasi yan eh.
Tatay Ram, linggo ngayon.
Kumusta yung pakiramdam mo? Okay na?
Dati. Tatay Ram.
Ah. Saan ka nagpunta, ha? Saan ka nagpunta?
Aray, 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 aray.
Ha?
Ano, sa ano, sa park.
Saang park? Saan ano? Saan parke?
Plaza.
Oo nga, saan plaza?
Wala kang ID, di ako makasakay sa ano.
San Plaza?
Sa Ferris wheel dun.
San Plaza ka nagpunta?
Doon, sa Gapan.
Wala ka doon.
Oo.
Nanggaling kami doon.
Ay, hindi. Andun ako.
Ang tagal ko doon. Halos 2 oras kami doon.
Ulit ko, tara, tara.
Sa kabanda doon.
Doon lang, sa Gapan, ikot-ikot. Oo nga.
Nagpa-booking ka naman na naman eh, no?
Hindi.
Hindi yung totoo.
Wala, hindi ah, ano, ibento ka.
2 gabi wala ka.
No.
Sabi ni Kuya Jesus.
No, ba't alam nyo?
Sabi nga niya. Kasi nung hindi mag-aalala eh, wala ka nga.
Hindi, tatanong ko linggo ngayon, ano ginagawa nyo? Ha? Saan galing na busy?
Pero ano, sa pilitan na kitang kukunin.
Huh?
Hindi nga, hindi ka pwedeng hindi pwedeng ikaw yung masunod.
<laughs> Aray.
Mag-empake ka na.
Nako. Na, <laughs> tawa sa mama eh.
Ha?
Tawa daw sa mama.
Ano?
Tawa daw sa mama.
Tapos itong ano ko, itong tanong ko, bakit ka nagwala?
Tatawa daw sa mama. Kailan? Ah? Yung kapatid ko bastos eh.
Nakipagsuntukan ka pa daw, bakit?
Hindi.
Oo nga, bakit ka nga nagwala?
Hindi. Wala. Inaawat ako ng kuya ko. Kami magkapatid, nag-aaway-away kami.
Oh, bakit ka nga nagwala? Anong problema? Ano yung ayaw mo?
Eh, yung kapatid ko bastos eh. Nilayas ko nga eh. Eh ngayon,
Bakit? Bakit naging bastos?
hindi na kami nag-aanuhan.
Bakit nga naging bastos?
Eh, laging ganun eh. Hindi marunong gumalaw ng konti eh. Konti lang naman, galangin ako ng konti.
Ano yung hindi paggalang? Sige, sabihin mo sa akin.
Ah, basta na lang mapagsalita sa akin eh.
Ah.
Tsaka, hindi niya iniintindi ng, hindi man ako iniintindi ng konti.
Ano hindi intindi sa'yo?
Pagiging ano, kasi lahat na ng gusto niya sabihin eh, ako eh, lagi na lang, lahat na ng bagay na, ano, na parang wala lang sa kanya lahat ng ano. Eh, syempre, lagi na kami nagkakaganon.
Hmm. Kuya Hesus, ano yung sinasabi niyang ano daw, walang paggalang, walang, yung bastos ka daw, ano yun?
Siya, hindi, pinalayas ko, hindi, tinigilan ko kung gano'n siya sa akin. Kung bastos siya sa akin.
Ano yun? Hindi, gusto kong malaman, ano yung parang nabastusan siya sa'yo?
Ayun po, yung dito po.
Hmm.
Nakikisaksak po dito. Tapos kumukuha po ng tubig.
Oo.
Di ba po bawal naman po yun?
Ay!
Meron dito yung kapitbahay.
Nakikisaksak po.
Hmm.
Eh, bawal naman po yun.
Humihinging tubig.
Hmm.
Tapos yung nakikisaksak ng kuryente.
Hindi ko naman yung kuryente po.
Tapos ano bang ginawa niya? Ayaw niya?
Ayaw ko po.
Ah, ayaw mo. Akala ko siya yung may ayaw. May nakikisaksak at humihinging tubig, binigyan niya. Tapos anong ginawa mo?
Eh, pinagbawalan ko po.
Hoy!
Wait lang, wait lang.
Hindi, kasi pinayagan ko yung tao na ano, eh, siya, ayaw niya agad. Di ako, napahiya naman ako na ano. Sige nga ako, ganun. Eh siya, Tapos ano gagawin ko, eh, hindi na, wala ako, hindi na.
Ano bang sabi niya?
Eh siya, nagagalit siya. Hindi man ako nirespeto ng konti.
Hmm.
Kasi, yun lang naman, eh, kung ganun, di wala lang ka sa akin, di huwag na kayo magkasundo. Okay lang na ano, kasi lagi kaming wala kaming pag-asa sa isa't isa.
Hmm. Okay. So yun yung pagwawala niya, Kuya Hesus. Pero tama naman ang ginawa niya. Nagbigay ng tubig at ano. Gaano na ba katagal ano ng tubig?
Isang araw lang po.
Ha?
Isang araw.
Isang araw lang pala. Pagka ganun, okay lang. Siyempre, gusto ng ating Diyos yung mag-share tayo, mahalin natin yung kapwa natin. Ang mahirap, kala ko ano, nag-drug siya ulit.
Ay, sino ako? Ba, hindi ah.
Mm. Hindi, kala ko nga.
Hindi.
Pero okay lang yun. Tama naman ang ginawa niya. Ha? Paano, kain muna tayo?
Sige po. Nagsasaing po ako eh. Tara po, kain po tayo.
Hmm. Hindi, hintayin na natin yun. Baka mabitin ka sa kanin.
Hindi, <laughs> sige. Hindi, ano eh, niluluto ko na mabuti.
Magluto ka kaya ng ano, na-miss ko na tong Argentina meatloaf. Nagbili kami ng Jollibee kaTechRam eh. Corned beef. Gusto mo meatloaf?
Hot and spicy.
Alin? Ha?
Hot and spicy gusto mo?
Meatloaf?
Meatloaf. Ano ba, sumigaw ka ba?
Hindi.
Sinigawan ka? O ano ba? Sino bang unang uminit yung ulo? Ikaw?
Ako?
Nagwala ka nga, di ba?
Oo, eh, ano eh, bastos naman talaga siya eh.
Hindi, siguro ano lang. Naintindihan ko si Kuya Jesus eh. Naintindihan ko naman kaso pagka ganun, okay lang. Siguro yung pagkatakot niyang mabayaran yung ano, yung kuryente at saka ano, siguro pagka tumaas.
Ah,
Pero sabi ko naman kaTechRam,
hindi, ayaw niya po. Masyado siyang bad.
hindi, sabi ko naman ako yung magbabayad ng ano, kahit isang taon kaTechRam ng kuryente at saka tubig nila. May dumating na ba na bill?
Wala pa po.
Hmm. Ba't ka tumatalon nakita ko?
Nagulat ako sa inyo.
Namiss mo si Tatay Ram?
Hindi, tama lang. Hindi, namiss din kita. Ah, alam ko, Disyembre pa eh.
Eh sinong hindi mag-aalala sa'yong nawawala ka nga ng ano, nagwala ka pa? Eh huwag kang gagawa ng ano para hindi ako magpunta rito.
Ba't nalaman nyo?
Eh tumawag nga si Kuya Jesus mo, yung kapatid mo. Saan ka nanggaling? Kuya,
Plaza nga lang.
wala ka nga doon.
Nako.
Ang tagal ko doon.
Kausap kayo ni Choy, ba't
Umikot-ikot ako doon hanggang palengke.
di sinabi sa'yo ni Choy?
Na?
Kung, eh, magkausap kayo ah.
Oo nga. Kumain ba kami?
Di sinabi sa'yo ni Choy? Ba't di po sa'yo sinabi ni Choy?
Na?
Na andun lang ako. Eh, ala ba siya sinabi? Andun nga lang po ako.
Wala ka nga doon, hinanap pa kita hanggang San Miguel.
Hindi.
Umabot na kami ng alas 6 kakahanap sa'yo. Isip ko naman, yung huling nag-usap tayo, nagpa-booking ka sa San Miguel, di ba?
Hindi. Oo naman.
Eh doon kita hinanap.
Hindi.
Eh kahit bumural yung mata ko doon, hindi kita nakita, wala akong nakitang Kerby doon eh. May isang buwan na yung ngipin mo, kailangan nang ibalik yan.
Hindi, ala pa. Sa Disyembre na.
Pagkakain natin, mag-impake ka na. Ako na magtutupi niyan. Doon ka na muna ng 5 years.
5 years?
Oo.
Ah.
Wala kang pagpipilian kung di oo lang.
Pwede na eh. Hindi pa ba luto yung kanin?
<laughs>
Natutuwa ka, no?
Eh, maluluto na po ito.
Ba't ka natutuwa?
<coughs>
Namiss ko yung ganyan mong tawa.
Hindi, hindi. Good morning po, TechRam. Hello po sa inyo. Magandang umaga po. And sponsor and kala Tatay Ram Family Manalastas po. And Tech Group. Then, hello po sa inyo. Hi po. Tsaka sa mga supporters po. Hello po, hi.
Ano gusto mo sabihin sa mga nag-alala na naman sa'yo?
Wala po, huwag kayo mag-alala po sa akin. Matapang po ako at matalino at malakas. Huwag po kayo mag-alala sa akin. Ano ba yun?
Mag-sorry ka.
Pagpaumanhin po, meron po yung pag-isip na pag-aalala sa akin.
Tumanda ka na 10 taon, no?
Wala, hindi ah.
Oo.
Dahil sa bigote po. Pag pwede, pagka may mga bigote, mas bumabata po kayo lalo.
Okay, thank you na. <laughs> Parang ano ah. Inuuto si tatay. Saan ka galing kahapon?
Gala nga lang po. Wala nga pera-pera eh.
Anong gagawin mo sa pera? Anong gagawin mo sa...
Kapag gala na maayos.
Ano ba, aayusin ba natin yung buhay mo o gagala ka na lang?
Diyos niyain ko.
Naku, malamig na tong ating ano. Meron no tayong napakasarap na ano dito, kaTechRam. Longganisa, tapos corned beef, kaTechRam. Ayan.
Ay, tara, kain. Tara, kumain po tayo. Nagulat na Tatay Ram eh. Siguro kasama ako ng masaya niyan. Kung konti panahon.
Sama ka masaya sa amin.
Oo, konti panahon pa.
Konting oras na lang, Kuya Kerby, hindi panahon.
Para marinig si Kuya.
Oo, konti.
May mga tanong si Kuya yata.
Alas 9, pagkakain. O Kuya Kerby. Kuya Kerby. Kuya Kerby.
Alas 12? Mamaya, mamaya tanghali.
Ayun, pagkakain natin ngayon, tutulungan ka na namin mag-impake. Kuya Kerby. Tara. Kuya Kerby. Kuya Kerby. Excited ka na ba? Pumunta ka na sa amin.
Hindi, natamad nga ako.
<laughs> Kuya Kerby. Kuya Kerby. Kuya Kerby.
Oo, sige sama ako.
Sama ka na.
Oo, kaso dapat nga ano, konting panahon pa. Hindi, konting ano, kasi nabigla lang din ako eh.
Konting oras na lang, hindi pa.
Ano sabi niya?
Konting panahon daw po.
Hindi, okay na daw. Sama na siya.
Opo.
Oh.
Hindi, sama naman po ako.
Thank you.
Eh, nagulat lang din ako. Sana konting panahon pa para maayos yung ano, pagsama ko.
Hindi, Kuya Kerby, konting oras na lang. Marami naman kaming gaano eh. Gagawa ng ano ng gagayak.
Maayos. Naayos din.
Sama ka na, Kuya Kerby?
Nak, dito ka. Ako mag-aano na lang dito.
Kuya Kerby, sama ka na sa amin.
<laughs> Oo.
Yan, yan.
Ha?
Oo. Kaso nga, hindi ako ready.
Dito ka, Kuya Jesus. Dito ka na lang.
Ha?
Hindi, ako tatayo na lang.
Nagulat lang ako.
Okay, si Kuya Kerby ba magpe-pray?
Di ba? Ay, kumain na ako eh. Ikaw na, Joy. Kumain na ako eh. Sige na! Salam, mag-pray ka naman oh.
Ikaw na, Kuya Kerby.
Lord, thank you po sa biyaya po amin natanggap po sa araw na to at napakasarap po nito at maganda po sa aming kalusugan at ito po yung nakapagpapasaya at nakapagpapalakas po sa amin. Lord, maraming salamat po sa inyo, Panginoon, na lagi po kayo nandiyan para sa amin. Gabayan niyo po kami lagi at patnubayan. Sana po lagi po kayo nandiyan sa amin kasi kailangan po namin kayo. Panginoon, maraming salamat po. Okay. Thank you po.
Amen. Kain po, kaTechRam!
Kain po, TechRam!
Dito natin lagay.
Wow.
Pwede ba natin? Okay na yun.
Ano ba yung akin? Kahit ano na lang, no? Ne. Kahit ano na lang.
Yun.
<laughs>